Yan. Pata, balat, yung pata. Pata ng baka, yung balat, sa tuwalya. Gogotong Batangas tayo ulit. Yung sabaw. Hugasan lang muna natin. Luluto na tayo ng gotong Batangas ulit. Ayan. Pagpakulo na ako. Tapos ilalagay na muna natin itong mga pata para lalo lumambot.
Another pa yan, madami siya gabi para ganun talaga.
Ayan. Ah.
Nagkakayo
Nagugas naman ako ng kamay.
sa sementeryo.
Ayan. Yung iba kasi medyo matigas-tigas pa. Kailangan natin palambutin pa ng gusto.
Hindi naman niya nag-ano, yung mga nagamit, tinapon ko.
Ayan.
Yung mga ginamit ay kuhanin mo, yung mga nagamit.
Ito. Ayan. Gasan ko na lang to. Ayan. Tapos, ano nga to? Ano yung ano?
Aho! Saan pulpas ma?
Mm. Ihiwalay ko na rin pala yung ano.
Maligo ka na.
Kukuhanin ko na pala to. Pero yung balat, hindi ko na ano kasi malambot na. Ito lang muna tuwalya.
Ano?
Para sabay-sabay silang lumambot. Yung tuwalya kasi, medyo matigas-tigas pa. Pero, pwede naman ah.
Tulog at tayo eh, no?
Sa may mga ngipin. Kasi yung iba syempre, mga bata.
Tulog
Uh, pinipili ko lang yung mga tuwalya. Para ma mapalambutan ng gusto. Yung balat kasi, malambot na. Kaya, wala nang problema dun sa balat. So, kasi palambutan pa natin ng gusto. Balat kasi pagka nasobra ng lambot, nakakaumay. Kaya okay na to. Hmm. Yung balat kasi malambot na oh. Malambot na yung balat.
Ko lang ito para hindi lang madurog yung balat. Madudurog ng gusto pagka pinakuluan ko pa ng gusto. Kaya ibubukod ko na. Sa huli ko na lang ilalagay.
Tanggalin mo muna yung ano, mga puti. Huwag mo na muna. Para ano.
Oh, sige po, okay na yan. Maya-maya na lang natin ilalagay. Pala, oh. Trinay ko, oh. Oh. Trinay ko yung ano, lakas ng pressure, oh. Oh. Balat, pata, saka yung tuwalya. Ayan, naglagay na rin tayo ng asin. Saka dahon ng sibuyas, pampalasa. Lalagay din tayo ng paminta. Okay. Lagay tayo ng paminta. Para pampalasa.
Nakaraan yung luto ko. Ano, nakaraan luto ko spaghetti. Nung nakaraan, ano, saka, so, ang sabi naglalaro.
Lalagay tayo isang net. Maya maya, kapag kulo lang yan, okay na yan. Taan lang natin ang bahagya.